Si Rodrigo Duterte ay hindi nagpatatag ng bansa. Sinira niya ito. Sa ngalan ng disiplina, nilason niya ang kaluluwa ng sambayanan. Ang kanyang war on drugs ay hindi laban sa krimen, kundi laban sa mahihirap. Libo-libong buhay ang pinatay, habang ang mga pumatay ay ginawang bayani. Ang hustisya, binaril lang sa kanto. Habang libo-libo ang nalilibing, bumangon naman ang mga pogo. Pugad ng sugal, krimen, dayuhang sindikato. Ibinenta ng gobyerno ang dangal ng bansa kapalit na buwis na hindi dumating sa taong bayan. Ang pera ng lahi ay nilunod sa bisyo. Ang moralidad ay ibinenta sa murang halaga. Sa ilalim ng kanyang termino, ang Pilipinas ay naging paraiso ng mga sakim at impyerno ng mga matino. At para tuluyang patayin ang pananagutan, tinalaga niya ang isang ombudsman na hindi na tagapagtanggol ng bayan, kundi tagapagtago ng kasalanan. Kamakailan lang, tahimik na binaliktad ni Samuel Martires ang desisyon ni dating Ombudsman Conchita Carpio Morales laban kay Senador Joel Villanueva.